Pamagat ay ang Ang Aso at ang Pusa sa panulat ni Mark Joseph Aragon. So babasahin natin ano ng may damdamin para mas lalo nating manamnam ang pabula na isinulat ni Mark Joseph Aragon. Handa ka na ba? Kung handa ka na ay uh, umupo ng maayos at ihanda ang inyong tainga uh, sa pakikinig at isip para sa pag-unawa at pagsusuri ng ating pabula. Isang araw, mayroong aso at pusa na naninirahan sa may tabing dagat ng Mali. Si Aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Gusto ni Aso na palaging malinis ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si Aso ng mga basurang nagkakalat ng ma- ah, sa mga daanan, kinukuha niya ito at itatapon sa lalagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang nabubuhay pa, "Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo." Si Pusa naman ay palaging bagot, mainipin o mainitin ang ulo, masungit at hindi mawala-wala sa kanya ang mapaganda ng magpaganda sa sarili. Hilig ni Pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si Aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si Pusa na nagkakalat ng mga basura sa kanto. Tahol ni Aso. "Aw! Aw! Aw! Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkakalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magkalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha," sagot ni Pusa. "Meow, meow, meow! Ano ba ang paki mo? Pwede aso, hayaan mo na lang ako. Bakit ka ba nakikialam sa akin? Eh, may pagtingin ka sa akin ano? Hindi naman kita kakilala." Tinahulan ni Aso si Pusa. "Aw, aw! Kung hindi mo yan titigilan ang pagkakalat ng basura, ay mapapaaway ka sa akin." Sagot ni Pusa, "Pasensya na aso, hindi ko naman intensyon na magkalat ng basura. Ginagawa ko lang naman ito dahil iniwan ako ng aking mahal. Ako ay labis na nasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko nang magpakamatay pero hindi ko magawa dahil aasa pa akong babalik, babalikan niya ako." Todo ang arte at pagsisinungaling ni Pusa kay Aso. Sanay ako sa, sana ako ay patawarin mo. Sagot ng aso, "Sa ngayon, papatawarin mo na kita. Kapag ulitin mo pa ang pagkakalat ng basura, hinding-hindi na kita papatawarin." "Oo, aso, hinding-hindi ko na gagawin iyon. Sige, pusa, mauna na ako sa'yo kasi kakain pa ako. Sige, gwapong aso, mag-iingat ka." Habang naglalakad, sisabi niya sa kanyang sarili, "Meow, meow, Meow. Ina naisahin, naisahan ko si Aso para siyang tanga, mabilis agad niyang mapaniwala. Ang galing ko talaga. Sa susunod ay gagalingan ko pa ang pag-arte. Meow, meow. Pagkalipas ng isang araw na ulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ni Aso. Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi akong napapagod sa kalilinis at ikaw ay magkakalat ka lang? Sagot ni Pusa, meow! Kung gusto mong hindi mapagod sa kalilinis mo dyan, magkalat na lang tayo ng basura. Ayoko nga, Pusa. Sabi ko nga sa'yo kahapon na pwede tayo maapektuhan ng pagbaha at pagbagyo. Nako, Aso, nakakatakot naman yan. Duwag ka ba sa mga bagyo at pagbaha o natatakot ka lang na baka mawala tulad ng mga magulang mo? Pusa, huwag mong damayin ang mga magulang kong nasa langit na. Gusto mo ba ng away, Pusa? Tinahulan ng malakas ni Aso si Pusa. Aw! Umalis ka dito, sutil na pusa. Takbo ng takbo si Pusa, sabay nanginig. Takot pauwi sa kanyang bahay. Habang naglalakad, si Aso na iyak siya ng iyak dahil hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang masasakit na pinagsasabi sa kanya ni Pusa. Takbo ng takbo si Pusa sabay nanginginig, takot pauwi sa kanyang bahay. Habang naglalakad si Aso, iyak ng iyak siya dahil hindi pa rin mawala sa kanya ang masasakit na pinagsasabi sa kanya ni Pusa. Pagkalipas ng dalawang araw, si inulit ulit, uh, inulit-ulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, meow! Gusto ko nang magkalat na kapaligiran. Gusto ko ng kalat doon, kalat dito, kalat, nasaan man sa aking makikita. Hindi alam ni Pusa na kanina pa siya pinapanood ni Aso. Sabi ni Aso, hindi ka ba nagtatanda? Paulit-ulit na kitang pinagsasabihan ng masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mo magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambakan ng mga basura. Pwes, bagay doon sa'yo. Ayoko nga doon, Aso. Nakakadiri doon. Masangsang ang amoy at mabaho. Hindi nababagay ang tulad kong magaganda doon sa tambakan ng basura. Aso, bakit bilang biglang bili, biglang dumilim? Natatakot na ako, Aso. O di kaya, parusa na ito sa atin. Biglang dumilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog. Hindi nila alam na may paparating na bagyo at pagbaha. Tinangay sila ng malakas na pagbaha. Humingi ng tulong si Pusa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi niya, meow, meow, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako. Hindi kasi ako marunong lumangoy. Tulong, tulong! Nakita ni Aso na nalulunod na si Pusa, agad-agad niyang inasahan o inaha, Inahon si Pusa sa baha. Pusa, pusa, gumising ka. Ayos ka lang ba? Sumagot ka naman. Pusa, pusa, gising, gising.
Pag oras na.
Paglipas ng dalawang minuto, nakagising na si Pusa. Aso, ano ba ang nangyari? Bakit tayo nandito? Pusa, muntik ka nang malunod kaya niligtas kita. Maraming salamat, Aso, sa pagliligtas mo sa akin. Utang ko ang buhay ko sa'yo. Sana patawarin mo na ako sa lahat ng aking masasamang ginawa. Kung hindi dahil sa'yo, baka nawala na ako. Oo, Pusa, pinapatawad na kita. Alam ko na may natitira ka pang mabuting kalooban sa puso. Basta Pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang ating kalikasan. Oo, Aso, ipinapangako ko, nga- ipinapangako ko niyan. Simula noon, naging matalik silang magkaibigan at namuhay sila ng maayos, payapa at makulay na parang isang kalikasan.